Hello! Yung ngayon magdi-D I Y naman ako ng ano, yung sabitan ng ito kat katol, sasabitan ko nito. Para hindi matapon ang alikabok. Para hindi yung alikabok ng katol, hindi siya ano, hindi makalat. Kaya mag-D I Y ako ng lagayan ng katol. Ayan, ganyan lang, oh. <laughs> Medyo sukatin ko lang. Sukatin nyo lang pala. Sukatin natin. Natin. Pag magawa kayo ng ganito, sukatin nyo. Doon sa pinakailalim. Dito lang, sa taas. Ayan. Ganyan lang. Ano to? D I Y na. Lalo pag malamok ang lugar. Dito sa amin, medyo malamok. Kaya kailangan ko mag-D I Y ng ganito. Yon. Ano ko lang, gagamitin ko lang glue, glue stick. Di ko kasi makita yung ano ko, yung glue gun, yung pang ano. Saan pala yung glue gun natin? Kaya ito, lighter na lang. Pwede na to. Yan. Ganito lang, oh. Ano, iinitin ko lang tong glue stick. Kung na ipakita paano ako mag-apoy. Ano ko lang, apoy lang, palambutin ko lang siya. Ay ano, parang dumikit lang. Sunugin ko lang kasi yung glue gun ko hindi ko makita. Dalawa sana yon. Kaya hindi ko alam kung saan napunta. Kaya ito na lang. As, kaya naman sa sunog-sunugin lang. Hindi ko lang ipakita ha. Kasi baka tayo madali eh. Ayan. Kaya lang oh. Medyo na ano na, lambot na. Ay, ito ganyan lang ang diskarte. Simpleng ano lang, paraan. Tapos, <laughs> didikit lang dyan, oh. Hmm. Dikit lang. Nakaganyan na siya, oh. Yan na, oh. Hmm. Nakadikit na. Medyo patigas lang. Pag dikit na dikit. Ganyan lang. Simpleng gawa lang, oh. Simpleng D I Y yan. Simpleng simple. Ito, luma na tong lagayan na to. Ano na to? Uh, medyo luma na. Tapos dito ko na nga, ginagamit ko na nga to pag nagsindi ng kandila, pag nag-brown out. Kaya ito, <clears throat> ito naman ako sa katol. Kasi paggabi, malamok. <clears throat> Eh, try ko ha. Ayan o. Oh. Ito, may dalawa akong katol. Try ko lang. Ito, try ko lang. Sisindihan ko ulit itong katol kasi gagamitin ko to. Hindi ko ulit siya ipakita kung may apoy. Lang, tamang hindi ko lang din siya ipakita. Yung ano na, yung nasindihan na.
Okay. Ayan o, umuusok na siya. Tapos, kabit ko dito. Lagay ko lang siya dyan. Oh, di ba? Ah. Yan na. <laughs> D I Y. Pag natap, pag nasunog siya, yan. Yung alikabok niya, diyan lang sa baba. Di ba? Yung luma niyong kaserola o kaldero, napakinabangan pa. Ganyan lang. Diyan ako nagsisindi. Pag brown out, diyan ako nagsisindi ng kandila. Yan na, simpleng-simple. Ayan o. Oh. Di, hindi ka na kinabukasan, hindi ka na magwalis. Kung magsisindi ka ng katol. Okay. Hanggang lang. Diyan lang ang ano ni Bullseye, D I Y na lagay ng katol. Wow, may natutunan na naman kayo konti, no? Ay, konti lang. Ganyan lang paraan.